Guys, so ngayon ay another nice sunny day na naman. So lalakad na naman tayo. Samantalahin natin na habang sumisikat yung araw dahil dito sa Germany ay maiksi lamang ang tag-araw. The rest is puro lamig na. So ayan, maglalakad-lakad na naman tayo at tayo ay paakyat naman ngayon. So ayan guys, nandito na tayo sa taas. Hindi pa talaga to ang pinakataas kasi meron pang pinakataas doon, doon pa. Pupunta kami doon sa may chapel doon. Ay, doon, doon, doon. Kasi bawat, alam mo, lugar dito, kahit sa bundok-bundok man, may itinatayo silang chapel. Kung gusto mong magsindi ng kandila, makapagsindi ka. So, pupunta kami doon mamaya. At medyo nandito na tayo sa taas. So, medyo kita na yung view sa ibaba. So, medyo punta muna tayo dito para makita talaga natin. So, ayan. Ayan. Mayroon pang pinakataas, guys. So, ayan. Akyat tayo. Akyatan na natin yung maliit na chapel na nasa tuktok. Yan. Against the light. So, hindi. Yun, kita na sa baba, guys. Ayan. Medyo hingal na. Kasi nasa taas na tayo. Kita na ang ibaba. Kaya. Kunti na lang. Karating na natin yung chapel. Yun na. Ayan. So, ito na ang kasama ko. So, finally guys, nandito na yung chapel. Ayan. Kunting akyat na lang. Ay. Ayan na ang chapel.
So finally guys, nandito na kami. Ito na ang chapel. Andito na kami. Ayan. Ang ibaba. So kitang-kita na mula dito guys. Ayan. Parang ang liliit ng mga bahay tingnan sa ibaba. Yan. At yung resort na aming pinagtatrabahuan ay kitang-kita na dito ang kabuuhan niya. So, kita dito kung gaano ka lawak mula dito hanggang yan. Yan, yan. Hotel and resorts yan guys. So, finally guys, nandito na tayo sa chapel pero hindi tayo makapasok kasi nakalock. Pero kita siya sa loob. Nakapasok tayo guys dahil hindi pala siya nakalock. Nakakabit lang yung padlock pero bukas pala siya.
Yan.
So ayan, nandito tayo.
Nandito kami guys. Okay.
Medyo mahangin dito kasi nasa taas na nga tayo. So mahangin dito. So ayan guys. Hanggang dito na lang muna ako at ka-cut ko na itong aking video at pababa na tayo. Meron pa sanang isa doon sa baba pero hindi na kami doon pupunta. So kailangan na nating bumaba. So ayan guys, ika-cut ko na to. So see you when I see you guys. Tapos, oh, mahangin na.